Uh, pinagtibay, kamakailan lamang po ay pinagtibay ang Fitch Rating, ang B B B credit rating ng Pilipinas na may stable outlook. Ibig sabihin, maraming foreign investors ang handang magpautang sa Pilipinas at mababa ang interest dahil sa magandang economic fundamentals ng bansa. Ayon kay Finance Secretary Ralph Recto, naging batayan din ang, ng Fitch Rating ang mga reforma na ipinatupad ng gobyerno para palakasin ang ekonomiya ng bansa. Inaasahan din ng Fitch Rating na lalago ang ating ekonomiya sa five point six percent. Pinuri rin ng ahensya ang mga hakbang na ginawa ng gobyerno sa fiscal consolidation at pagpapababa ng budget deficit. Para mas maipaliwanag po ito at maisagot or masagot ang inyong mga katanungan tungkol sa Fitch Rating ng bansa, kasama po natin ngayon si Finance Assistant Secretary Neil Cabiles. Asec Cabiles, good morning.
Yes, hello, magandang umaga. Good morning. So, based as the um, sa release ng uh, Fitch Ratings noong April twenty-nine as uh, twenty twenty-five, pinagtibay or in-affirm ang uh, rating ng Pilipinas na B B B with a stable outlook. So first and foremost, anong ibig sabihin ng credit rating is that ang credit rating ay simple lang na actually measure ng kakayahan ng isang uh, umuutang kagaya ng uh, Pilipinas o ng pamahalaan ng Pilipinas sa kanyang kakayahan para bayaran o i-meet ang mga ang obligasyon nito o ang, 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 ang utang nito. Sa B B B rating, which is investment grade, ibig sabihin nito ay mataas ang kakayahan na makabayad sa utang at mababa ang chances na mag-default sa utang na ito. Ang importante na, um, na, na parte dito sa pag-affirm ng uh, Fitch uh, rating is yung outlook na stable. Base sa mga um, consultations namin ng credit ratings advisors ng mga bangko na tumitingin din ng credit quality ng Pilipinas at sa mga uh, contacts namin mismo sa credit ratings, ang view ngayon sa karamihan is that either negative or even downgrade for most of the countries dahil sa geopolitical tensions and sa trade tensions. So the fact na nakakuha yung Pilipinas ngayon ng stable outlook shows uh, the confidence na meron itong credit ratings agencies natin, particular ng Fitch, sa Pilipinas. Uh, just to point out kung ano yung factors na nagpa-affirm at nagbigay ng stable outlook ng uh, rating ng Pilipinas ng Fitch, ito ay ang uh, continued na paglago ng ating ekonomiya, isa sa pinakamataas na paglago sa ASEAN.
Ang malaking size ng ekonomiya natin mismo kumpara doon sa mga ibang ah, mga tinitignan ng ah, credit ratings na nasa B B B ah, profile din. At ang um, ang, ang fiscal consolidation o pagsunod natin sa medium-term fiscal framework kung saan pinapababa natin ang level ng utang at ng deficit ah, natin dito sa bansa. Yung um, in terms of kung ano yung importance or ano yung halaga ng credit ratings. So ang credit ratings, kung ipapakita niya na investment grade ka, na maganda ka, ibig sabihin mababa yung cost ng iyong pag-utang. So ibig sabihin mababa ang interest na babayaran ng gobyerno para sa mga utang na kanyang ah, ah, gagawin para i-finance yung mga projects natin. So mas mataas yung kakayahan ng gobyerno para makapag-deliver sa mga projects nito. Pangalawa, ang mataas din na credit ratings and investment grade ratings is actually also an indicator of um, investor confidence in the Philippines. So that would actually bring in uh, more investments dito sa ating bansa and of course, mas marami din tayong trabahong aasahan sa mga investments na ito.